Ayan. So ma masarap to guys. Tingnan natin ang laman sa loob. So, ayan oh. Punong-puno siya guys. Ayan, bruwas. Sarap niyan. Ayan guys oh. May ano yan? Rondillas Yema cake. Tapos may ano, ano ba to? Tikoy. Ayan, may tikoy guys. Tikoy. Ay, yung manok, lulutuin pa yan. Ito. Ayan, may manok pa dito. Tapos mabangus. Tilapia. Okay. Mag ano tayo guys, magmukbang tayo. Ayan, maligayang Pasko guys. Ito yung ano, tira. Oh.
Ito ba sa
Ayan guys, oh. Sarap. Sarap nito guys. Oh, kain na tayo guys. Yema cake. Yema cake.
Grabe ang ulan kagabi ano.
Luluto pala ako ano.
Ha? Nung ano dito eh.
Luluto ko.
Yema cake guys. Sarap nito guys.
Luluto ako apritada tsaka
Pangit ng ano, ng
Baka nga dyan kagabi.
apritada tsaka kare-kare.
may tikoy din dito guys.
Kailan?
May tikoy.
Pag New Year. Pag New Year.
Ayan guys. Oh.
Nagluluto ako ni Wilby.
Sino magluluto?
Dito kayo lang, mag New Year ni Lolo.
Guys, ang tikoy. Ang sarap ng tikoy guys. Tikman natin ang tikoy, tikoy guys. Ang pangit ng kamera ko guys. Ayan oh, naputi. Nalabo ako.
Labo.
Ayan guys oh. Tikoy. Kain na! Mm. Yummy. Saan yung kape ko, babe?
Hindi na.
Kape na.
May airport yung gagamit.
Ito yung ano, yung bah yung bahaw. Tira. Eh, babalik ko na sa ano, sa rep.
Bad.
Hmm.
Bad yun ah!
May na lang. Oh, ayaw na ito.
Ano to?
Goyang.
Oh, may Grahams pa dito ang tira, bahaw.
Dada.
Grahams. Grahams guys. Oh. Kaya na tayo guys, ayan, Grahams.
Ako na malamig anak. Tsura ni Tutoy.
Pero tamis.
Pagkakita kay Puto sa taas kanina, kinuha ko sa kanila, no?
Mm.
Pinampikan si Puto. <laughs> Ang bigat ng kamay eh.
Nanay ko, bayaw ko.
Ano, ano regalo sa inyo, nanay?
Anak na pamangkin ko, so tawag, apo na rin ang ano ko niyan tawag.
No.
Dada.
Sabi ni Milby, Tutoy, ano gusto mo sa Pasko? Gatas, sabi ko. Pira.
Eh, bata yan. Wala ba nagtuturo dyan eh?
Yummy. Thank you for watching guys.
Bigyan ni Milby pambiling ano.
Bye-bye. Merry Christmas sa lahat.
Chun.